Balilag Pangasinan!
Here in Barangay Colayo lies a 4-kilometer long cave with calcified rocks dating back to thousands of years. Dare to explore the looming darkness to conquer the concealed beauty of Nalsoc Cave.
Ang kwento po dyan is meron daw po isang sakristan na bata na nagkaroon ng kaibigan na buhaya. So na-adapt po nung bata yung ugali ng kaibigan niyang buhaya. So from the ugali, para pong tinalikuran niya si Lord. Naging masama po siya. Hanggang sa po nakita ng ating Panginoon yung ugali po ng bata na yun. So binigyan niya po ng leksyon. Ang Panginoon po natin nagpadala po ng napakalakas na hangin. Tapos yung pong hangin na yun, hinabol po sila, naging ipo-ipo. So lumusot po sila dito sa Nalsoc Cave po na tinatawag natin. At dahil tumatakbo-takbo nga po sila kahit saan-saan, nagkaroon po ng mga butas na tinawag po namin cave system. So yun po yung kwentong kuro-kuro ng aming cave po. Na-discover po ang caves noong World War II kasi po dito po nagtago yung ating mga Japanese soldiers. So from there, na-discover na po ang Nalsoc Cave. Ang ibig sabihin po ng Nalsoc word ay galing po siya sa Ilocano word na nalusok, na ang Tagalog po niya is nabutas. Kaya po siya tinawag na Nalsoc Cave. So, ang estimated time po ng aming travel from the town proper to Barangay Colayo from here at Nalsoc Cave po is 45 minutes to 1 hour po siya. Sa mga hindi po nakakaalam kung paano po makapunta dito, pwede po silang makipag-coordinate sa aming tourism po sa Bani, and sila na po magko-coordinate namin dito po sa aming barangay para sa inyong mga tours po. Pwede po nating mga motorcycles, tricycles, basta po yung matataas. Kasi po pag mabababa po, hindi po siya kaya kasi po rough road po yung ating dadaanan. May bayad po ang ating pagpasok sa ating cave. We have 100 pesos po for our tour guide fee, 30 pesos for our environmental fee, and 30 pesos din po sa ating mga gears po.
Mayroong mga slope doon sa Medyo mabato yung daan. Oh, may water! Oh, ang lamig ng tubig! Wow!
May crabs din po dyan, blind crabs.
Wow!
Marami po sila dito mga blind.
Wow!
Yan yung whip spider or yung pseudo spider.
Pseudo spider.
Pseudo spider.
And then meron silang tinatawag na stalagmite because yung stalagmite on the ground and the stalagmite on the ceiling, nag-meet sila. And tinatawag nilang forever because this took thousands of years to form. And look at that! Every cave has a story to tell, a reminder that even in the darkest places, you will find the glistening charm of nature. Nalsoc Cave holds unfathomed mystery.
Balilag Pangasinan.